Kahulugan ng magnolia sa panaginip. Ang mga panaginip tungkol sa magnolia ay sumisimbolo sa mga katangiang ito. Ito ay kumakatawan sa biyaya, dignidad, kahinahunan at isang pakiramdam ng mga bagong simula at paglago. Halimbawa, kung ang magnolia sa iyong panaginip ay nalanta o namamatay, ito ay nagpapahiwatig ng isang pakiramdam ng pagkawala o pagkabigo sa iyong paggising. Ang magnolia ay isang magandang bulaklak na lumilitaw sa mga panaginip at maaaring magkaroon ng iba't ibang kahulugan. Ang ilan sa mga pangunahing punto na dapat isaalang-alang sa isang panaginip tungkol sa magnolia. Una, ang kagandahan at kadalisayan. Ang magnolia ay kadalasan nauugnay sa kagandahan, kadalisayan at kawalang kasalanan. Ang panaginip ng magnolia ay maaaring sumagisag sa iyong pagnanais para sa mga katangiang ito sa iyong buhay. Pangalawa, ang bagong simula. Ang magnolia ay nauugnay sa mga bagong simula at bagong simula. Kung dumaan ka sa isang makabuluhang pagbabago sa buhay o nagsisimula ng isang bagong kabanata, ang panaginip ng magnolia ay nangangahulugan na ikaw ay nasa tamang landas. Pangatlo, ang espiritualidad. Ang mga magnolia ay minsan ay nakikita bilang mga espiritual na simbolo na kumakatawan sa koneksyon sa pagitan ng pisikal at espiritual na mundo. Kung ikaw ay espiritual o na-explore ang iyong espiritualidad, ang panaginip ng mga magnolia ay maaaring magpahiwatig na ikaw ay nasa tamang landas. Pang-apat, ang pag-ibig at pag-iibigan. Ang magnolia ay madalas na nauugnay sa pag-ibig at pagmamahalan, lalo na sa timog kung saan sila ay sikat na bulaklak ng kasal. Ang panaginip ng mga magnolia ay maaaring magpahiwatig na hinahanap mo ang pag-ibig o ang isang romantikong relasyon ay nasa abot tanaw. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng mga bulaklak ng magnolia. Kung nanaginip ka makakita ng mga bulaklak ng magnolia, ang larawang ito ay sumisimbolo sa kadalisayan, kagandahan at kagandahan. Ang mga bulaklak ng magnolia ay kilala sa kanilang malambot at matamis na halimuyak na kumakatawan sa pagdating ng isang bagay na kaaya-aya. Maaari kang magbago habang binitawan mo ang iyong dating sarili at yakapin ang isang bagong bersyon ng iyong sarili. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nasa tamang landas at magagandang bagay ang mangyayari sa lalong madaling panahon.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang puno ng magnolia. Ang mga puno ng magnolia ay nababanat at nakatiis sa malupit na mga kondisyon. Kung nanaginip ka tungkol sa isang puno ng magnolia, nangangahulugan ito ng lakas, katatagan at paglago. Bukod doon, ang simbolo ng puno sa panaginip na ito ay kumakatawan sa pundasyon ng iyong buhay. Maaari ka makaranas ng pag-unlad at paglawak habang nagsasanga-sanga ka at nag-e-explore ng mga bagong pagkakataon. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig na mayroon kang isang matatag na sistema ng suporta na tutulong sa iyo na harapin ang anumang bagyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mamitas ng mga bulaklak ng magnolia. Kung nanaginip kang mamitas ng mga bulaklak ng magnolia, ito ay sumisimbolo sa pagnanais para sa pag-ibig, pagmamahal at koneksyon. Ang pagpili ng mga bulaklak ay kumakatawan sa iyong pagnanais na bumuo ng isang relasyon sa isang tao. Maaari ka makaramdam ng kalungkutan at naghahanap ng pagpapatunay. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig na handa ka ng buksan ang iyong sarili sa mga bagong karanasan at kumonekta sa iba sa mas malalim na antas. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magtanim ng magnolia. Kung nanaginip ka magtanim ng magnolia, sumisimbolo ito ng mga bagong simula, paglago at potensyal. Ang pagtatanim ng puno ng magnolia ay kumakatawan sa iyong pagnanais na lumikha ng bago at mag-iwan ng legacy. Maaaring nagsisimula ka ng isang bagong pakikipagsapalaran na nangangailangan ng pasensya, dedikasyon at pagsusumikap. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay may potensyal na makamit ang magagandang bagay at ikaw ay nagtatanim ng mga binhi para sa isang magandang kinabukasan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga bulaklak at bubuyog ng magnolia. Kung nanaginip ka ng mga bulaklak at bubuyog ng magnolia, nangangahulugan ito ng panahon ng paglago at kasaganahan. Ang mga bubuyog ay sumasagisag sa pagsusumikap at pagiging produktibo, habang ang mga bulaklak ng magnolia ay kumakatawan sa kagandahan at biyaya. Ang panaginip na ito ay nagpapakita na ikaw ay nasa tamang landas, malamang na makakaranas ka ng tagumpay at kaunlaran sa lalong madaling panahon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagkalanta ng mga bulaklak ng magnolia. Ang isang panaginip tungkol sa pagkalanta ng mga bulaklak ng magnolia ay isang senyales ng babala na ang isang bagay na mahalaga sa iyong buhay ay nasa panganib na masira. Ang mga nalalanta na bulaklak ay kumakatawan sa iyong pakiramdam sa sarili o sa iyong mga relasyon sa iba. Maaaring pinababayaan mo ang isang bagay o isang taong nangangailangan ng iyong atensyon at pangangalaga.
Gayon din ang pagkalanta ng mga bulaklak ng magnolia ay sumisimbolo sa kahinaan ng buhay. Ipinapaalala nila sa atin na ang lahat ng bagay sa buhay ay pansamantala at dapat natin pahalagahan kung ano ang meron tayo habang meron pa tayo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagbili ng isang halaman ng magnolia. Kung nanaginip kang bumili ng halaman ng magnolia, ipinapakita nito na handa ka na para sa isang bagong yugto. Ang halamang magnolia ay kumakatawan sa mga bagong simula at paglago. Ang panaginip na ito ay hudyat na handa kang harapin ang isang bagong hamon o simula ng isang bagong paglalakbay. Higit pa rito, ang pagbili ng halaman ng magnolia ay sumisimbolo sa iyong pagnanais para sa isang mas mapayapa at maayos na buhay. Ang mga bulaklak ng magnolia ay kasing kahulugan ng katahimikan at katahimikan. Kung na-stress ang panaginip na ito, ay nagsasabi sa iyo na maglaan ng oras at makahanap ng panloob na kapayapaan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang palumpon ng magnolia. Ang isang panaginip tungkol sa isang palumpon ng magnolia ay isang tanda ng pag-ibig at pagmamahal. Ang magnolyang bulaklak ay magkapareho sa kagandahan, biyaya at kadalisayan. Kung ang isang tao ay nagbibigay sa iyo ng isang palumpon ng magnolia sa iyong panaginip, ito ay nagpapahiwatig na mayroon silang malalim na pagmamahal at paghanga sa iyo. Samantalang ang panaginip na ito ay nagsasabi sa iyo na pahalagahan ang kagandahan sa iyong buhay. Ang mga bulaklak ng magnolia ay kilala sa kanilang katangi-tanging halimuyak at pinong mga talulot. Kung nanaginip ka ng isang palumpon ng magnolia, dalhin ito bilang isang senyales upang huminto at maamoy ang mga rosas at pahalagahan ang kagandahang nakapaligid sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga dahon ng magnolia. Kung nanaginip ka tungkol sa mga dahon ng magnolia, nangangahulugan ito ng pagpapagaling, pagpapanibago at pagpapabata. Ang mga dahon ng puno ng magnolia ay kumakatawan din sa pangangailangan para sa pangangalaga sa sarili. Maaari ka makaramdam ng pagod at kailangan mong magpahinga. Ang panaginip na ito ay nagpapakita na kailangan mong magpahinga mula sa iyong mga abalang gawain. Kahulugan ng panaginip tungkol sa puting magnolia. Kung nanaginip ka ng mga puting bulaklak ng magnolia, ang larawang ito ay sumisimbolo sa kadalisayan, kawalang kasalanan at kalinawan. Ang puti ay kumakatawan sa isang blangko na slate at mga bagong simula. Maaaring sumasailalim ka sa panahon ng paglilinis kung saan binitiwan mo ang mga dating gawi at pattern na hindi na nagsisilbi sa iyo. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig na handa ka ng tumanggap ng bago at mas mahusay na bersyon ng iyong sarili at handang magsimulang muli.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa itim na magnolia. Kung nanaginip ka ng mga itim na bulaklak ng magnolia, sumisimbolo ito ng misteryo, intriga at mga nakatagong pagnanasa. Ang itim ay kumakatawan sa hindi alam. Maaari ka magkaroon ng mga lihim na pagnanasa o pantasya na natatakot mong harapin. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig na dapat mong tuklasin ang pinakamadilim na aspeto ng iyong personalidad at harapin ang iyong mga pagkabalisa.